Hello guys, gusto ko lang sagutin yung comments sa akin na nandyan sa screen guys. Ang sabi niya, buti daw sunog baga lang ang ano at salamat sa tips. So, ganito guys, sige guys, marami pong pinagbabawal dito si Facebook na mga dapat natin i-content guys. Una, ah, yung about sa sunog. Iwasan po natin mag-content about sa sunog kahit saang lugar man yan, lalo kung matindi yung mga pagkasunog kasi yan po talaga, pinagbabawal po talaga ni Facebook guys. Ang pangalawa doon guys, about sa mga politics. Ayaw na ayaw niya na pinag-aanuhan dito ang politics, lalo kung pinagdebatihan yung about sa politiko guys. Dahil andito tayo, nung nag-turn on tayo ng ating dashboard guys, tayo ay isang content creator, hindi tayo pwedeng mag-ano about sa mga politika guys. So yun ay pinagbabawal po yan guys. Ang pangatlo dyan guys, yung mga sakuna, yung mga bagyo, yung mga kalamidad, pinagbabawal din po yan guys. Iwasan po natin na mag-content lalo kung may bagyo, may mga trahedya na hindi magandang kaganapan guys. So iwasan po natin yan guys. And then ang susunod guys, yung about sa mga medical issues. Yung mga uh, may mga uh, pag, lalo yung may mga pagdurugo, iwasan po natin yan guys kasi pinagbabawal po talaga ni Meta yan guys. At saka yung may mga halimbawa, uh, pinupost yung patay, iwasan po natin post yung patay maski yan ay kamag-anak po natin guys. Hindi po talaga inaano yan ni Meta. At isa pa guys, yung about sa mga pets. Pananakit sa mga pets, kung yung pets ay nadisgrasya o namatay at mayroong red blood, pinagbabawal po yan guys. At kahit kunting pananakit sa pets, pinagbabawal din yan guys. At isa pa guys, yung about sa mga bata, mga bata na sinasaktan, pinaiiyak, pinahihirapan, bawal din po yan guys. So, uh, marami na ako na ano, mga ibang bawal dito guys, pero marami pa talaga na hindi ko pa nabanggit dito. Kaya maraming bawal, iwasan na lang po natin guys. At by the way guys, Maraming salamat dyan sa nag-comment sa akin. Ayaw ko nang pangalanan yan guys kung sino, pero iyan ay in-screen ko pa. Hindi ko na kailangang screen ang pangalan niya. Basta naka-screen po yan guys. Yan ang komento niya sa akin. So kung ma-bye-bye naman yung aking video, makikita dyan po kung sino po yung nag-comment sa akin guys. So maraming salamat guys at good night po sa atin. Sana ay nakatulong po sa ating lahat ito at para maiwasan na lang po natin guys. So maraming salamat sa iyong panood at shout out sa lahat ng mga nag-follow, sumuporta sa akin guys. Maraming salamat sa at God bless. At magpatuloy lang tayo dito sa Facebook. Bye bye guys.